Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin natin is gift voucher, kagaya ng nakikita ninyo dito sa ating screen. So paano nga ba siya ginawa? So paano ko ba in-add yung mga nandiyan dyan, yung nakikita ninyo? Ayan. Then ang tinype ko lang kay uh, Canva is voucher para lang makuha natin yung template size. Pero pwede nyo din namang i-customize yung size niya, yung eight point five by inches by two point seven five inches. Ayan. So yan yung pinaka-voucher natin. Di ba may mga business na gumagawa sila ng mga voucher, ginigive nila yon o binibigay nila yung mga voucher na yon sa kanilang mga loyal customer para makakuha sila ng, para yung customer nila is maka-avail ng mga discount o kaya ng mga promo nila. Yan. So, simulan na natin gawin. Mag- ang gagawin natin is mag-add page lang tayo. At hindi na natin aalisin yan guys, itong gift voucher na to. Actually, ito ay ginawa ko sa uh, ibang Canva account. Kasi akala ko, account ni Graphic Design Daily yung ginagamit ko na. So, ang gagawin natin is kailangan natin ah, palitan ng kulay to. Maglagay muna tayo ng color dito. Ayan. And then, ito ay uh, frame. Maglalagay tayo ng frame. Elements, then frame. Mukhang ganitong frame yata yung ginamit ko. So, ayan. So, dito natin siya ilalagay. Ayan. Tapos maglalagay tayo guys ng shape or ng square shape. Ay, pwede rin namang rectangle. Siya kasi yung orange. Wala lang, design lang yan. So, yan yung gagawin natin. Okay. Tapos, maghahanap tayo ng ilalagay natin dito sa frame. For example, yung gagawin natin is yung business nila is burger. Burger yung mga paninda nila. So, hanap tayo dito sa template ng burger. Burger and fries. Then, sa photos kayo tumingin guys. Kasi nandyan yung mga reality, ano, reality, mukhang mga, re, ano, mga totoong picture ng burger. Kasi pag sa graphics, parang siyang mga cartoons lang. <coughs> Hindi siya maganda ilagay pag pang, pang gift voucher. So, ibahin natin yung pic, so, ibahin natin yung picture dito. Ay, hindi. Mas maganda pa rin ito. Ayan. Tapos, itong square na nilagay natin, o yung shape na nilagay natin. Ah, palitan natin siya ng color. Gagayahin natin yung color dyan. So, ito yun. Okay. Tapos, uh, mag-a-add na tayo ng text. Maglagay muna tayo ng heading, then gift. Gift voucher. Ayan, wait lang. Check ko lang guys kung ano yung font na ginamit ko dyan dito sa iPad. Just wait lang for a while. Ayun. So, we're gonna check. We're gonna check. Check natin yung ginamit natin. So, Open Sans ang ginamit ko dito. Open Source. Ah, may open source pala. Tapos may Open Sans din na ano. Oh, okay. Tapos, alisin natin yung bold effect niya. And then, balikan natin to. Yung kanyang font size is gawin natin thirty.
Gift voucher. Ayan. Tapos, ito namang voucher. Mag-add tayo. Ang ginamit ko naman na font dito sa voucher na word is League Spartan. Tapos, i-adjust natin siya. Lagay natin yung alignment, lagay natin siya sa left. So, ganun din yata ito. Dapat nasa left din. And then, hanapin natin yung League Spartan na font. Palitan natin. Okay, yan. Baba natin sila ng konti. And then, palitan natin yung color niya into brown. Pati itong si gift. Tapos, ito, paano ito nilagay? Paano ito ginawa? Itong white, yung may thirty percent discount. Ang gagawin dyan, guys, is mag-a-add ulit tayo ng shape. Tapos, i-rotate natin siya ng ninety. Okay. Tignan natin siya. Pero, dapat mas manipis. Tingnan lang, titingnan ko lang kung magkapantay na sila. Gusto ko magkapantay sila. Ayan, feel ko naman magkapantay. Okay. Tapos, habaan natin siya ng konti dito. Adjust natin to. I-group ko lang tong si gift voucher, guys, ha, para ma-adjust natin sila ng konti pataas. Tapos, ito ay itaas natin ng kaunti. And then, itong in-add natin na shape, palitan natin siya ng color white. Dito tayo sa solid colors. Tapos, lalagyan natin siya ng border weight na one lang. Ayan. Para hindi masyadong sobrang kapal. Tapos, what happened? Bakit parang, ayan, okay na yan. Parang walang border, border, border yung taas, no? So, by the way, okay na yan. Then, mag-a-add tayo ulit ng word na thirty percent dito. Word ng number na thirty percent. thirty percent. Okay. Tapos, another box or another shape yung igagawin natin. Then, uh, manipis lang ng kaunti dun sa original. Tapos, adjust natin to ganyan. Duplicate lang natin yung mga text. Then, ilagay natin naman sa loob yung discount. Habaan natin to. Para magkasya siya. Liitan natin siya. Okay? Okay. Tapos guys, papalitan natin tong font na to ng R Grandier. Yung word na discount, papalitan natin ng word, ng font na R Grandier. A Grandier.
Ayan, okay. So, maglaki na tayo. Then, ito, papalitan natin siya ng color brown. Then, yung letter, ang, yung word na discount naman, papalitan natin ng kulay na white. Ayun. O, see? At ito ay palitan na rin natin ng a grandier. Okay. At kailangan natin siyang evolve, i-bold kasi, um, para makita ng mga tao na yan yung promo mo, na meron silang thirty percent discount. So, ganun guys kapag gagawa kayo ng ang mga voucher. Yung mga i-highlight nyo o evolve ninyo yung mga importante. Halimbawa, thirty percent discount, ganun. fifty percent off. Tapos, i-add na natin tong terms and conditions. Ang ginamit ko naman dyan is Open Sans pa din. At liitan lang natin yung kanyang size. So, gawin natin siyang mga ten. Okay. Then, terms and con-, con-, wala na. Terms and conditions. Conditions. Okay. <clears throat> Taas ko lang to ha. Tapos dito sa may white na ano guys, mag-a-add tayo dito ng, uh, valid from. Valid from twenty twenty-five. Okay. Tapos palitan natin ng color ha. Dapat white para makita siya. Kasi ilalagay natin siya sa orange na box. Ganyan. Yan. So, rotate nyo din yung letter o yung word. Yung validity niya pala. I-rotate nyo siya for ninety to ninety. Parang maliit yung page na ginawa ko dito compare dito sa ginawa ko na ano. Parehas lang naman, eight point five. ten point two. Ayan. Tapos guys, mag-a-add na tayo ng mga ganito. Yan o, yung mga burger. Yan kasi yung ingredients ng burger. Kasi di ba parang mas maganda kung may mga naka-add na gano'n. So, ilagay nyo lang dito is burger outline.
Tapos sa graphics na kayo pupunta guys, hindi na po sa photos, no? So may makikita na tayong mga burger na ano dito, mga ingredients. More like this. Burger ingredients outline. Ayun! So may tomato, may lettuce, magdagdag natin ito. Maglagay tayo ng lettuce dito kasi mag-ano pala. Wala tayong nilagay na lettuce. Kaya ganyan-ganyan lang natin siya. So, depende sa inyo paano siya i-add. So, okay na ako dyan, lettuce. And then, mag-add din tayo ng pinaka-burger mismo, tomato. Kailangan natin ng tomato, tomato. Tomato, dito natin tomato. Ganda yung tomato dun sa unang ko. Kaso maghanap natin siya, tayo. Okay, tapos cheese, outline. Alam ko, dito ko yung nakita. More like this, ayun. Oh, sige. Sliced cheese for burger. Asaan na siya? Bakit siya nawawala? Gusto ko siya makita mismo. Yung ganito, ganito yung gusto ko. Try natin ulit yung burger outline. Mm-hmm. Hanap tayo ng burger. Kasi ilalagay natin siya. Dito siya sa gilid. Mas maganda siya i-add sa gilid. Kasi yung transparency guys, mas bawasan natin. Yan, mga ganyan. Ganyan lang, para hindi siya sobrang halata. Diba? Tapos, bawasan ulit natin yung animation niya. Ay, animation, transparency. Then, duplicate lang natin yan para ma-add natin yung iba dito. Yung lettuce, bawasan din natin yung kanyang, ayan. So, mag-add din tayo dito ng lettuce. Then, layer, send to back. Then, paganyanin natin siya. O, see? Diba? Kailangan pala black to. Kasi hindi siya makikita masyado. O, diba? Meron na tayong nagawang gift voucher. So, hindi naman siya nawawala, no, nalalayo sa original. Iniba lang natin yung mga nakalagay dito. So, X na natin to, delete na natin to. So, mag-focus na tayo dito sa ginawa natin. So, ganyan lang kadali guys gumawa ng gift voucher. So, kung wala naman kayong idea na naiisip sa isip ninyo, sa isip ninyo, wala kayong nai-imagine, uh, mas madali talaga na mag-customize na lang kay Canva. Pero kung meron kayong client na meron na silang prepared uh, design, so sundin natin yun. Yan. O kaya, tumingin kayo sa Google o kaya kay Pinterest, then gawin nyo silang inspiration para makagawa kayo ng sarili nyong design. Ayan. So, ako parang may pinagayahan ako dito, pero uh, hindi naman sobrang gayang-gaya. So, group na natin silang lahat. Ayun. So, ganyan lang kadali gumawa guys ng gift voucher kay Canva. So, kung meron kayong mga kakilala, mga friend na may mga business, pwede nyo silang alukin na, bakit hindi mo itry na magkaroon ng mga voucher para maengganyo yung mga customers mo na bumili sa'yo? Kasi, di ba, minsan kailangan din niya ng mga may business, na may mga pa-voucher sila, may pa-promo sila, kasi tatangkilikin sila ng mga tao. Di ba yung mga kilalang resto nga, eh, mga kilalang fast food, may mga pa-promo sila. So, why not? Doon sa mga uh, small businesses na mga, ng kaibigan ninyo, alukin nyo sila. Then, magpakita kayo ng sample, at least mga five sample, na ganito yung voucher na naiisip ko for your business. Ano sa palagay mo? Kasi ang bibilhin lang naman nila sa'yo guys is itong design lang. So, hindi mo na poproblemahin magpa-print kasi sila na yung magpiprint niyan kung digital product seller ka. Pero kung meron kang printer, kung kaya mo mag-print, edi mas okay kasi ang ibibigay mo sa kanila is naka-print na. So, iba na, iba na yung presyo nun. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, stay tuned for our next video tutorial. Ayun. So, kung gusto nyo gayahin to for uh, practice, go, then i-comment nyo sa comment section yung naging outcome. So, pwede nyo rin namang baguhin yung color, baguhin yung uh, mga font na, na ginamit nyo. So, sige guys, bye! Ingat!